IFM News.
Potable water system, isa sa kailangan sa Barangay Baculud. Nagbabalik si Idol Zaira Cuntapay para sa balita.
Malinis at ligtas na tubig ang isa sa kailangan ng mga residente sa Barangay Baculud, Cauayan City, Isabela. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Roberto Aguinaldo, kapitan sa nabanggit na barangay, hirap ang mga residente na magkaroon ng access sa malinis na tubig dahil sa estado ng lupa sa kanilang lugar. Aniya, kung magpapatayo ng deep well ang mga residente ay 10 tubo ang kailangan bago makakuha ng malinis na tubig galing sa ilalim ng lupa dahil kapag mababaw lamang ang huhukayin, kulay dilaw at hindi ligtas ang lalabas na tubig dahil umano sa carbon na nasa lupa. Sinabi ng kapitan na aabutin sa halos 50 to 60,000 pesos ang halaga ng magagastos sa drilling at labor pa lamang, hindi pa kasali rito ang materyales na gagamitin kaya naman marami sa mga residente ang hindi kayang makapagpatayo ng sariling pagkukunan ng malinis na tubig. Sa kasalukuyan, mayroong dalawang water system sa lugar. Isa ang ipinatayo ng barangay habang isa naman ang ipinatayo mula sa pondong ibinigay ng LPGMA. Dahil dito, isa sa kanilang inilalapit sa pamahalaan ay ang pagkakaroon ng karagdagang potable water system sa kanilang lugar, partikular na sa mga sityo na hindi abot ng nakatayong water system upang matugunan ang pangangailangan sa malinis na tubig ng mga residente, lalo na ngayong paparating na naman ang panahon ng matinding tag-init. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.